Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yan mga katong, mag-i-spray nga po kami ni Bato dito sa talong. Mag-spray tayo ng foliar. Ito yung Megatonic saka Magnum na may halong ibang gamot yan. Tapos ito yung Apsa sticker. Puno na ito. Oh. <laughs> Ayan o. <coughs> Yun o mga katongs. At ang ganda ng talong dito. Halos lahat naman, pero itong gitna, dito ako nahihinaan sa gitna. Pero dito sa dulo, ito yung bungad, ang ganda. Ayun oh. Parang basal oh. <laughs> Yeesh. Yan ang sinasabi ko, di ba? Kaysa maghintay tayo yung <laughs> hindi natin pinutol, yung hindi natin pinutol, tapos maghintay tayo na mag-recover, matagal. Tsaka maano, magastos. Siyempre maano sa pataba, malakas, malakas sa gamot. Eh yung ganyan pinutol natin, parang kanya, parang basal na tanim yan. Ayun oh. Ang ganda nga oh.
Oh. Diba? Parang edad na isang buwan. Oh. May bulaklak na oh. Para siyang edad na isang buwan pa lang. <laughs> Tapos sasabog pa namin yung organic. Ito, ganda oh. Ayos. Alright mga katongs, tapos na kami mag-spray ni Bato at nakakain na din na almusal. So, yari na namin yung grass cutterin dito sa sili. Hindi kaya tamaan ng bato to. Wala namang bato dyan ano. Ano ba yung ginagamit mo?
Yan po mga katong. Tanghali na. So nakakain na rin kami ng tanghalian. Natapos na namin grass cutterin to. Itong sili. So syempre lilinisan namin yung gilid, yung puno. Kasi yung iba dito hindi namin nalinis nun eh. Lilinis muna tayo dito sa puno. Ay. Ano, tulad nito. Ito yung huling tanim to eh. Ito medyo bata to eh. Huling tanim natin to mga katong. Ito yung dalawang tray na pinahabol ko. Tali ko. Mga grass cutter. Iba to yung isa. Naputol.
Yun o. Mga dalawang tudling si bato sa sili. Ako isang tudling ito. Tsaka yung ampalaya. <clears throat> So dinamay ko nang linisin tong ampalaya. Ito kasi mga katongs, itong isang tudling na yan, huli nang tinanim yan eh. Kasama yung isang tudling dito sa kabila, sa nasa gitna ng melon. Tapos yung nasa dulo, yan. Bali dalawang tudling pa yun nandito sa kabila ng ampalaya na yan. Kaya ganyang maliliit. Ganda ng tingnan, no? Pag malinis, no? Mga ilang araw lang mga katongs, papatubig uli kami yan. Hindi namin pababayaang matuyo para hindi makuha sa tubig.
Salang kutsilyo? May kutsilyo ka? <coughs> Yun no, mga katongs, hapon na nga, gabi na pala. Ayan. Bali ito, 10 tudling na lang ang damuhin namin sa puno. Mabilis lang po yan, hinahawi lang namin. May mga ilan-ilan damo lang na malalaki sa puno. So inaano lang namin, binubunot. Tapos siyempre pag malaking damo, hindi natin pwedeng bunutin pag nasa puno. Kaya may dala kaming kutsilyo, hinihiwa natin. Natapos nga po yan grass cutterin. Tapos ayan, <clears throat> balak ko nga po kasi mga katongs, tanim ko dito yung sitaw. Dito naman itatanim yan eh, sa baba dito. Ikukuhan ko, lalayo ko na pa ng isang dangkal dito sa plastic yan. Diyan oh. Tapos babakante tayo ng isang tudling, tapos doon naman sa kabila. Kasi sayang yung natin yung balag dito. Hindi naman masisilong yan kasi bakante yan. Tsaka okay lang naman ho yan sa sili. Kaya naman silong na 70%, 60% o 70% yung ang naaarawan, okay yan. Ang masama talaga yung masilong lang ng ano. Tsaka malalaki naman eh. Sakto-sakto yan pagka tinanim natin yung sitaw. Tsaka mungkwan lang, medyo madalang na sitaw lang naman ilalagay natin dyan. Hindi masinsin para hindi ganong kumapal. Para pagka nagpapatubig, isang patubigan na lang. Yan, titignan natin kung ano maganda. Nakabili na nga po kami ng ano, ng buto, 1.5 kilo na yung Bulacan White, yung Kaneko. Kaneko po pala ang may gawa sa Bulacan White na tinatawag. Bukod do yung Verdana kasi yung tinanim namin dito, Condor po may gawa nun. So, tingnan natin.
Ayan, saglit lang natin na linisan mga katongs, no? Kahapon lang nasimulan. So natapos ko na sa tirin, then nililinis na lang yung puno. Bukas na pagyayari ng linisin ni Bato to, magpapatubig kami doon sa talong, bubudburan ng pataba, sabay budbud ng pataba doon sa dulo at dito sa gitna. Pero doon kami kukuha ng tubig sa sapa para malakas. Tapos sa makalawa, patutubigan na natin to kasi hindi natin pababayaan na pumuti na yung lupa para maganda maging kuha ng ano natin, ng sili. So yan mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta niyo sa amin. Shoutout po kay Tita Josie Cariño, salamat po. At kay Sir Hector Galura. Yan. At yung talong natin, ano, ang ganda. Sana magtuloy-tuloy. So patatabaan na namin yung dulo at yung gitna. Yung bungad lang ko kasi napataba namin. Tapos ayan, pagka uwi sa hapon, <clears throat> nagdadala sila ng pataba. Hinahakutan nila yung pataba. Kahit na mga tigalawang sulong lang sila. So malaking ginawa na babawasan. Tsaka po ibubudbud yun. At yun. Salamat po sa mga nanood ng vlog na ito. God bless po sa inyo.